Nananawagan si Senadora Imee Marcos na bawiin ang mga anyay deadline ukol nga sa consolidation ng mga prangkisa sa ilalim ng P U V Modernization Program. Iginiit ni Marcos na maawa naman sana ang mga pamahalaan sa mga commuters, trabahador, estudyante at maliliit na negosyanteng umaasa sa pampasaherong jeep o public utility vehicles. Nakatakda bukas sa malawakang transport strike na sasalubong sa taong bayan hanggang sa pagpasok ng bagong taon kahit maapektuhan ito ang mga commuters. Sinabi ni Marcos na maliwanag na kailangan magkaroon ng malawakang pakikipagpulong at konsultasyon mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan sa lahat ng operator, driver at commuter. Giit ng senadora, sa hirap ng buhay ngayon, hirap talaga ang mga P U V operator na magbayad ng malaking halaga. Kahit paan niya itinaas sa two hundred ten pesos hanggang two hundred eighty thousand pesos ang ibibigay na subsidy, pero ilang porsyento lang ito ng two point five million pesos na halaga ng bagong Euro four na P U V. Halos wala anyang trade-in value na lumang sasakyan at kakarampot na lang ang kinikita ng namamasada ngayon dahil sa itataas nga ng presyo ng gasolina. Bukod dito, sabi ng senadora na hindi pa handa ang mga dealer sa supply at serbisyo at parts ng Euro four public utility vehicles. Ang TESDA mismo ay umamin anya na di pa nila ito kayang i-repair dahil Euro two pa lang ang pinaghandaan nila. Kaya question ni Marcos, bakit pipilitin ang libo-libong operator at drivers na magmiyembro ng transport cooperatiba? Gagarantiya daw ba ang kooperatiba kung mangutang operator o driver at kapag nagkabulilyaso sa bayaran, sasagutin daw ba ng kooperatibang utang o hihilain lang din ng bangko ang sakyang inutang? Dagdag pa ng senadora, magkano itataas sa pamasahe sa laki ng gastusin para bumili nga ng bagong sasakyan? Kaya nananawagan si Marcos na pakinggan muna ang mga daing ng mga P U V operators, driver at commuters. Higit sa lahat, tantanan daw ng L T O at D O T R ang pananakot sa deadline ng suspension at pagbawi ng prangkisa ng pampasaherong jeep. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.